Ayun mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang araw at magandang gabi. At kung bago ko lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At syempre po mga kalingap, huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At sa ngayon po mga kalingap, nandito pa rin po tayo sa bayan ng Rosario po dito sa Aklan. At yun nga po mga kalingap, ano, habang sa tayo po ay nag-i-scout at meron po tayong nakita dito na isang nanay po, ano, na siya po ay balo na at kamamatay lang po nung kanyang asawa. At sa ngayon po meron siyang isang anak na PWD at yun pong anak niyang yun ay palaging kailangan po ay babantayan lang niya, kaya sa ngayon po hindi po siya makapaghanap buhay, ano po, siyempre palaging may bantay yung kanyang anak. At meron po siyang isang anak na nasa Maynila na nagtatrabaho rin po at yun lang po ang sumusuporta sa kanila. At kahit na po ano-ano, medyo kulang pa rin po yung suporta ng kanyang anak dahil ang kanyang anak po ay namamasukan bilang isang minimum lang po siya. Kaya tapos nagagastos pa yun, nag-uuparaw-paraw ng bahay, kaya halos kulang na kulang po ano. Ayan po mga kalingap, kakausapin natin po ano kung ano po yung kanyang kung ano po yung ating maitutulong sa kanya, tatanungin po natin siya. Ano po mga kalingap, samahan niyo po ako at kakausapin natin siya. At siya nga po pala, sa ngayon po ito po yung kanyang bahay na pinapagawa po, ano, hindi pa tapos kasi nga namatay yung kanyang asawa. Ayan.
Shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Don.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayun, Marios.
Maayos Vlog, yan, supportahan natin.
Ayan po si nanay, tanungin po natin. Ayan. Hello, Nay, ngayon pa lang po ay parang namumula na yung inyong mata. Nay, anong pong pangalan nyo?
Elsa Inaudito po.
May asawa po kayo?
Meron po, kaya lang kamamatay lang po nung November 29 po. Atake sa puso po ang kinamatay niya.
Ilan po yung anak ninyo?
Dalawa po. Yung panganay po namin, PWD po, isa siyang autism. 30 years old na po siya. At yung bunso naman po, 28 years old po.
Nasaan ho yung isang anak ninyo na sabi niyo 28 years old?
Nasa Maynila po, nagtatrabaho.
Mm. Iyon po ang nagsusuporta sa inyo sa mga gastusin ninyo dito.
Kahit papano po, yun naman po ang nagpapadala. Pero isa lang din naman po na minimum lang po yung sahod. Talagang pinagkakasya lang po dahil nag-uupa din po siya ng kanyang tirahan sa Maynila.
At yun nga po, ano Nay, sabi niyo ho kamamatay lang ng asawa niyo, ano? Paano ho kayo nakaka-move on sa ngayon, ano, dahil nasanay ka na yung asawa mo ay palagi mong kasama. Ano hong ginagawa ninyo ngayon para malibang kayo o para ano yung mga ginagawa ninyo dito para malibang kayo?
Dito lang po, pag talagang hindi ko na kaya yung lungkot, lalabas lang po ako, maghahanap ng pwedeng makausap man lang. Dahil ako lang po mag-isa dito sa bahay. So parang ang hirap po talaga. Ang hirap pong mag-move on kung paano mag-uumpisa. Sobrang hirap po talaga.
Ilang taon na ho ba kayo magkasama nung asawa niyo mula nung
31 years na po. Simula nag-asawa kami. At yun po, masakit kasi biglaan lang po yung kanyang pagkamatay.
sa taon ho niyo na 31 years old, hindi man lang ho kayo nagkaroon ng mga problema o mga yung pong hindi niyo makakalimutan?
Awa ng Diyos naman po sa loob ng 31 years na yun. May mga kunting problema pero naayos naman po, hindi na, at saka hindi naman po kami yung mag-asawa na laging nag-aaway, wala po sa amin yung ganun. Kaya sobra po napakasakit yung kanyang pagkawala dahil doon pa siya sa trabaho. Doon nangyari yung Inatake siya sa puso.
Nung inatake ho siya, bago ho siya namatay, nagkausap pa kayo?
Yun po ang masakit kasi hindi na po kami nagkausap. Nung sinundo po ako ng amo niya, sa morgue ko na po siya naabutan. Kaya yung pakahirap tanggapin. Sobrang sakit dahil <laughs> hindi man lang kami nagkausap bago siya nawala. Kita ko na lang po siya na gano'n na wala na pong buhay.
At yun nga po, Nay, ano, nung namatay ho yung asawa nyo, ano naman ho ang reaksyon nitong anak nyo ho na PWD?
Nung una po, nung hinatid siya dito ng punerarya, parang hindi niya siguro maintindihan kung bakit si papa niya nasa loob ng kabaong.
Hindi ho siya nagwala o wala o...
Hindi po.
Silip lang ikaw. Dito lang ikaw, ha? Huwag ikaw pupunta doon sa labas, ha? Basta behave lang ikaw palagi. Sige, mamaya bibili kita. Basta behave lang ikaw.
Parang nung huli na lang po na, nung nailibing na, parang doon na lang po niya unti-unting na naramdaman na wala ng papa niya. Kasi lagi po nung nabubuhay pa papa niya, lagi niyang hinahanap. Nung huli na po, yun, hindi na po siya naghahanap. Noon pa lang po siguro na ano niya na wala na papa niya.
Ayun, di ba ho, kuwan lang po siya, ano, buwan lang po, buwan lang, November lang po, 29, ano?
Opo.
So, napakasakit po ng nakalipas na yung Pasko. Ano po, dahil
Lalo na po nung magpapasko, bagong taon.
Sobrang sakit. Magpasko na kami na lang.
So ngayon po, Nay, ano, ay yung sa ngayon po, hindi siyempre wala na po yung asawa niyo, ano. Paano na ho ang anong kabuhayan po ninyo sa pang araw-araw, lalo na po meron kayong anak na PWD? Kumusta na po yung pang araw-araw ninyo?
Sa ngayon po, tinitipid kung ano yung meron kami. Tiis. <laughs> Kasi hindi ko pa po alam kung paano kami mag-uumpisa. Hindi ko pa po alam kung anong gagawin ko. Gustuhin ko man pong mamasukan. Kaya lang hindi po pwede na maghapon ako wala dito sa bahay. Dahil kailangan kong bantayan ang anak ko. Hindi ko po alam kung paano ako mag-uumpisa, paano kami mag-uumpisa. Kaya sobrang hirap po talaga. Sa gabi po iniisip ko kung paano kami makakabangon para magpatuloy. Dahil sobra po talagang sakit at hirap.
At yun naman pong anak niyo na PWD, kuha naman ho siya, meron naman ho siyang kinakain sa tuwing nagugutom siya sa ngayon.
Sa ngayon po, kahit paano meron ng pampo. At yun ang kailangan na tuwing oras ng pagkain po niya ay meron siyang makain man lang. Dahil hindi po siya pwede na malipasan ng gutom.
Yun nga ho, ano Nay, ano, hindi naman po sa, kasi po nakita ko ano, parang ang hitsura niya ho, parang matapang siya. Parang lalaban ho yung itsura ng anak ninyo. Ano po? Buti po hindi naman kayo sinasaktan, halimbawa na kuwan kayo, nagutom nyo siya o na kuwan, ano, wala naman siyang ginagawa sa inyo na yung hindi po ka nais-nais.
Minsan po, nangyayari din po na Nasasaktan niya rin po ako. Lalong-lalo na po pag yung mga time na ang nagwawala po talaga siya pag yung nagba-brown out, ganun. Doon siya nagagalit. Pag matagal po na bumabalik yung ilaw. Yeah.
Bakit ho, ano yung libangan niya po doon sa taas na yun?
Ano po, radyo lang at saka yung may electric fan man siya. Yun lang naman po ang libangan niya.
Ano, kapag walang radyo, talagang nagkukan po siya. Nagwawala.
Kahit meron pong radyo kasi may battery naman yung radyo niya.
Ah, battery lang ho yun.
Opo. Kaya lang nagagalit po talaga siya pag walang ano, yung walang kuryente. Ganun ang ano niya. Parang naging ano sa kanya yun.
At buti na lang ho nung nakaraon, di ho ba eh, halos ang tagal na nawala ng kuryente dito sa Rosario, Daha, ganyan po. Ano?
Buong Panay po.
Opo, buong kwan yun. So, nung time ho na yun, nagwawala ho siya.
Nag-aano naman po siya, nagwawala. Nung time na yun, may ano naman nagwawala siya, sumisigaw.
Hmm.
Pero umiiwas, ang ginagawa ko na lang po para hindi niya ako masaktan o ano, umiiwas na lang po ako sa kanya.
At ayan po, Nay, ano nga pong pangalan ninyo?
Elsa po.
Elsa. Ayan po, Nay Elsa, ano, sa ngayon po nandito po tayo sa YouTube, ano. At marami pong mga nanonood sa atin na talagang meron pong magandang kalooban na handang tumulong, ano po. So ngayon po, Nay, halimbawa po tanungin po kayo, ano Nay, ano po yung gusto nyong tulong na gusto yung makamit ninyo? Ano po yun?
Unang-una po sa ngayon na kung magkaroon po sana kami ng yung mapagkakakitaan ba sa araw-araw.
Yun po ang gusto niyo.
Yung pang magkaroon ako ng hanap buhay ba na para sa maanuhan man lang yung pangangailangan namin mag-ina.
Tulad ng ano, halimbawa, ano naman ho yung hanap buhay na gusto nyo na gawin?
Ang pinakaano lang po siguro dito kay hindi naman po ako po pwede yung magtinda sa malayo. Kung po pwede na lang siguro ako na magkaroon ng kahit maliit na tindahan.
Halimbawa, bibigyan ko ng maliit na tindahan, saan naman ho yun kayo magtitinda?
Kahit dyan na lang po sa may kalsada.
Kasi po malapit naman kayo sa kalsada, ano po?
Oo, kahit papano, habang nandito lang, yung dito lang ako malapit na nakikita ko kahit papano palagi yung anak ko, nababantayan ko pa rin siya.
Mhm.
Yun na lang po talaga ang naiisip ko na po pwede kong magawa. Dahil ang hirap po talaga ng sitwasyon namin sa ngayon.
Po na sana. At ayan nga ho mga kalingap, ano kung narinig naman ninyo ho yung kahilingan po ni nanay at yung kanya hong nararamdaman sa ngayon, ano po, siguro marami na po ang maantig na mga nanonood po sa atin, ano, umaaawa po kay nanay dahil sa ngayon nga po wala siyang hanap buhay kundi maghintay na lang po sa tulong ng kanyang anak na nasa ibang lugar, ano po. At siya nga po pala yung hindi ho siya makapagtrabaho dahil meron nga ho siyang isang anak na PWD, ano. At kung narinig naman ho ninyo yung sabi ni nanay na gusto niya magkaroon ng kaunting mapagkakakitaan po dito, ano, sa kanyang dito sa may malapit po sa kanya. At sa lahat po ng mga may mga mabuting kalooban, kami po ay kumakatok sa inyong puso para matulungan po si Nanay Elsa, ano po. Ayan po. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating video. At sana po marami po ang maantig sa kwento ng buhay ni nanay. Ano po na ngayon po ay kamamatay lang ng kanyang asawa. Sana po mga kalingap, ibukas po natin ang puso natin, lalo na po kay Nanay Elsa. At yan. At syempre po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating video. At huwag po natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Sa ngayon, patuloy pa rin po tayo naghahanap po ano, ng mga matutulungan kahit saan dako. Nandun po tayo. Sa kasulok-sulukan po kahit saan ay pupuntahan natin kung meron po doon na dapat na tulungan ay puntahan natin. Okay po mga kalingap, hanggang dito na lamang po at umaasa po kami at si Nanay Elsa na magkakaroon po siya ng tulong yung mga hinihiling niya po ano. Ayan po, marami pong salamat.